Ang paninira ng property ng iba, pinaparusahan bilang krimen ng malicious mischief. Narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw mga kakampi, Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Magandang hapon po, Attorney Chel. May nakita po akong video na nagstay sila sa private resort tapos binaboy ang lugar. Pinagsisira ang mga kagamitan at facilities. Wala naman pong nasaktan pero napakamali ng ginawa nila. Krimen po ba yon? Aba oo. Yan ang krimen na malicious mischief sa ilalim ng Article three hundred twenty-seven ng Revised Penal Code. Sa kasong kriminal na malicious mischief, kailangan patunayan ang mga sumusunod. Una, ang may sala ay sadyang sinira ang property ng pagmemay-ari ng iba. Pangalawa, ang pinsalang dinulot ay hindi naman arson o panununog o iba pang krimen ng destruction. At pangatlo, ang akto ng paninira ay ginawa lang para makadulot ng pinsala at walang justifiable na rason. Halimbawa, gusto lang maglabas ng galit o pagkasuklam. Ang parusa naman ng krimen ng malicious mischief ay depende sa halaga ng property na sinira. Kung hanggang forty thousand ang katumbas na nasirang property, ang parusa ay pagkakulong hanggang isang buwan o multa katumbas ng damage to property. Kung lampas forty thousand hanggang two hundred thousand pesos ang pinsala, pagkakakulong hanggang apat na buwan. Kung talagang malaki ang damage at lampas two hundred thousand pesos, ang parusa ay pagkakakulong hanggang anim na buwan. Siyempre, kailangan din bayaran ang danyos para sa pinsalang ginawa. Hindi naman talaga tamang manira ng property ng iba at may karampatang parusa ang batas para dyan. Sana nakapagbigay ito ng kaliwanagan. Follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang sa ating free legal help desk, w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na mga kakampi. This channel is for you.